Gadan na kan mahanap an parasirang napabaretang nawawara sa Catanduanes. Alas 8:30 nin banggi kaining Lunes, Enero 27, kan madukayan an bangkay kan biktima sa baybayon sakop kan Barangay San Roque sa banwaan kan Pandan. Pigbisto an parasira na si Junel Tumanlao, 34 anyos, parasira, residente kan nasabing barangay. Basado sa impormasyon, alas 6 nin banggi kan Enero 25, kan magpaisi ini sa saiyang esposa na mamamana nin mga sira hasta sa mariparo ini kan mga pag-iriba niya na nadidipisilan siya sa paglangoy. Pigpurbaran pa siyang isalbar, alagad nagpalyar an mga ini.
January 25 ng gabi, alas 9 hanggang ala 1 po ng madaling araw, hindi naging successful yung operation, ano, search and rescue operation. So, inulit namin nung umaga, January 26, 6:30 a.m., sa pangunguna po ni Mayor Raul E. Tabirara, nag-proceed ulit po yung Philippine Coast Guard kasama po ang MDRRMO at mga local divers. So, hindi naging successful at 3 p.m. po ng January 26, nakipag-meeting kami sa barangay officials kasama po yung pamilya ni Junel at nakahingi tayo ng logistical support o tulong sa Provincial DRRM Office kay Mr. Luis Surtida Jr. Agad naman siya nagpadala ng team kasama po ang search and rescue team niya at mga gamit pang diving. Again, naging unsuccessful yung search and rescue ng 6 o'clock ng gabi hanggang alas 11 po ng gabi.
Tulos na naggibo nin search and rescue operations an Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Pandan, alagad nagpalyar man na mahanap an bangkay kan biktima.
Yung area yun ay parang nangihigop, ano, isa siyang kanal sa ilalim na pag namali ka ng langoy, hihigupin ka pailalim. Actually, inform yung mga local divers natin dyan. Kasi nga ang area yan, sabi nila, maraming isda talaga doon sa ilalim. Kaya doon sila pumupunta. At nai-inform naman sila at alam nila na may mga nangyari na doon na mga nalunod dahil nga doon sa current sa ilalim.
Katakod kaini, liwat na nagpatanid an Pandan MDRRMO na nungkang pagpiriton an paglawod magin an pagpana nin mga sira orog na kun halangkaw an lebel kan tubig, ngani makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.